Nitong nakaraang araw ay naging laman ng mga balita ang pagpatay sa isang O F W sa bansang Kuwait sa pamamagitan ng labis na pananakit dito at pagkatapos ay inilibing ito sa garden para nga subukang itago ang ginawang krimen. Labis na paghinagpis ang nararamdaman ngayon ng pamilya ng nasabing biktima. Sigaw nga ng pamilya nito, hustisya para sa mapait na sinapit ng kanilang kaanak. Matatandaang sa isang balita na nilabas nga ng isang pahayagan sa bansang Kuwait, ang Arab Times, ang nasabing suspect ay nagkaroon na ito ng criminal record noon at kalaunan ay napalaya rin sa nasabing bansa. Ayon nga sa pamilya ng biktima, sa kanilang naging huling pag-uusap nito nakaraang May twenty twenty-four, si Kabayan ay nagpaplano na sanang umuwi nitong nakaraang December twenty twenty-four at gusto nga sana niyang gawing sorpresa ang pag-uwi nito sa kanyang pamilya. Pero ang pinaplano nga sanang sorpresa ay biglang nauwi sa isang masamang balita. At para sa detalye nga ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Pasintabi po sa mga nagkakapunan, patay at naaagnas na ng natagpuan sa bakuran ng kanyang amo ang isang Pinay na O F W sa Kuwait. Kaya ang kanyang pamilya nananawagan ng hustisya. Nakatutok si Raffy Tima.
Hindi na napigilan ng kapatid ng O F W na pinatay sa Kuwait na maluha matapos makumpirmang ang nawawalang Pinay na si Daphne Nakalabanan ang natagpuang inaagnas na sa bakuran ng kanyang amo. Nakakahinayang lalo't pauwi na sana si Daphne sa Pilipinas.
Tinatanong namin siya kailan talaga ang uwi niya. Sabi niya, basta i-surprise ko kayo sa December. Ito pala yung surprise niya.
Nang huling makausap noon pang May twenty twenty-four, wala naman anyang nabanggit na problema ang kapatid. Dalawang buwan pa lang nawawala ang Pinay bago ito i-report ng mismong kapatid ng kanyang amo.
Pakiramdam po ba ninyo at tinago sa inyo yung insidente?
Opo, balak po talaga na itago po. Ang hiling lang po namin na sana makauwi yung kapatid namin. Tapos mabigyan po ng hustisya kung ano ang ano ang talagang nangyari po sa kanya. Bakit ganun po ang ginawa sa kanya.
Yung kapatid mismo ng suspect, sinabi ng police, in-investigate ng police, nakita ng police sa bahay, yung bangkay, advanced state of decomposition na dalawang buwan na.
Nakakulong na ang suspect na may criminal record umano batay sa natanggap na impormasyon ng D F A.
We assure the public uh, that the government will do all it can to seek justice. Malungkot na nangyari ito, katapusan ng taon.
At para nga sa sangay ng ating gobyerno na may direktang kontak sa mga lehitimong agency na nagpapadala ng mga O F W domestic helper abroad, baka panahon na nga rin siguro kung masihigpitan nila ang mga requirements or qualification para sa mga sponsor na gustong kumuha ng domestic helper na manggagaling sa Pilipinas. Mas makabubuti na rin siguro ito para na nga rin sa seguridad ng mga Pilipino na nagbabalak magtrabaho domestic helper abroad. Kung ang isang sponsor ay dadaan muna sa matinding background check at obligahin silang magsumiti ng police clearance or any evidence na nagpapatunay na wala silang mga history ng kahit anong criminal record. Dahil nga sa kaso na nangyari kay Kabayan na napunta nga ito sa isang sponsor na may criminal record. Hiling nga natin na sana ay makuha ng pamilya ni Kabayan ang katarungan na para sa kanila. Dahil hindi nga biro ang mawala ng kapamilya, lalo na kung sa ganitong paraan lamang mawawala ang mga mahal natin sa buhay. At kung bago ko pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.